Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay second chapter sa buhay ni Lolo Baston, ang pinakamalakas na ermitanyo. Simulan na po natin ang bagong kwento. Makalipas ang mahigit sa 2 mga taon, ang buong akala nitong si Lolo Baston na matatahimik na ang kanilang buhay kasama ang apong si Roman. Ngunit dumating na naman ang pagkakataon na masusubukan na naman ang kanyang kakayahan at lakas. Bumisita ang mga ito doon sa isa sa mga dating matalik na kaibigan nitong si Roman doon sa kabilang bayan. Isinama na din nitong si Roman ang kanyang Lolo Baston dahil nga gusto nitong ipakilala sa kanyang mga kaibigan. Sa hapon na iyon, masayang naghanda ang mga ito sa kaarawan nitong si Dudong, ang matalik na kaibigan nitong si Roman. Tumulong na din sa paghanda sina Lolo Baston at Roman dahil bukas pa ang kaarawan nitong si Dudong at napaaga ang kanilang pagpunta nila ni Lolo Baston. Kaya ayon, tumulong na lamang muna ang mga ito sa mga gawain at paghanda. Nakapag-asawa na itong si Dudong at mayroon ng 2 mga anak. Marami ding mga kabayan doon sa kalapit sa bahay nila ni Dodong at nandoon din ang iba sa mga ito sa bahay nila ni Dodong para tumulong na rin. Alas 5 na ng hapon nang mayroong 2 binatilyo ang dumating. Ngunit agad na napahinto ang mga ito doon sa unahan. Kaya nagtataka sina Dodong kung bakit hindi tumuloy ang mga ito sa paglapit sa kanilang bahay. Nakikilala ni Dodong kasi ang dalawang iyon.
Mga anak ang mga ito ng kanyang kausap at nakilala doon sa bayan ilang linggo na ang nakaraan. Usapan kasi ng mga magulang ng mga ito na doon sa kanila kukuha ng baboy na kakatayin at lilitsunin itong si Dodong para sa kanyang kaarawan bukas. Napabulong-bulong pa nga itong si Dodong dahil papagabi na kasi napasagsag ang mga ito. At kahit na anong tawag pa ni Dodong doon sa dalawa, nandoon lamang ang mga ito sa unahan. Kaya napilitan itong si Dodong na puntahan ang dalawa. Ang dahilan kung bakit hindi nakakalapit ang dalawa dahil naramdaman ng mga ito ang presensya ni Lolo Baston. Hindi kaya nila ang makalapit doon sa bahay ni Dodong dahil sa matanda. Kinausap agad ito ni Dodong at makalipas ang ilang mga sandali, nagmamadaling umalis na rin ang dalawa. Nagtataka din itong si Lolo Baston at napatitig ito doon sa dalawang kabataan at ramdam niya na hindi mga ordinaryong tao ang mga iyon. Nagtatanong itong si Lolo Baston kay Dodong. Ang sagot naman nitong si Dodong, "Ah, kaibigan ko ang mga magulang ng mga iyon, Lolo Baston. Nakatira ang kanilang pamilya doon sa may lupa, doon sa kabilang bahagi ng sapang nag-uugnay dito sa bayan ng Turko at doon sa bayan na pinagmulan ninyo. Sa kanila ako kukuha ng mga makakatay na mga baboy." Sa narinig, naging panatag ng kaunti ang naramdaman nitong si Lolo Baston dahil kakilala at kaibigan pala nitong si Dodong ang mga iyon. Ilang sandali lamang, dahil abala itong si Dodong, inutusan nito ang asawa at ang kanyang bayaw na sila na lamang ang kukuha doon sa nasabing dalawang mga baboy. Ayon doon sa mga bata kasi, nandoon na ang mga ito doon sa gilid ng sapa. Nakahintay na din doon ang mga magulang ng dalawang kabataan. Dinala na ng mga ito ang dalawang mga kakatayin na mga baboy doon sa gilid ng sapa dahil hindi na kasi maabot pa ng sasakyan doon sa kanilang tirahan sa may lupa. Nagpasama na lamang ng dalawa pang kapitbahay nila ni Dudong ang mga ito para mayroong makakatulong. Sakay ng isang tricycle ang apat. Ang asawa nitong si Dudong na siyang nagdala ng bayad para doon sa dalawang baboy, kasama din ang kapatid nito at ang dalawang mapinsan ni Dudong.
Medyo may kadiliman na nang baybayin na nila ang bako-bakong kalsada papunta doon sa may sapa. Mayroon din kasing kalsada ang madadaanan doon dahil konektado din ang bako-bakong kalsadang ito doon sa kabilang barangay. Dumaan pa ang mga ito sa mga makakapal na mga damuhan at punong kahoy bago narating ng mga ito ang gilid ng sapa. Nandoon na ang kaibigan nitong si Dudong. Nandoon na din ang dalawang mga baboy na itinali doon sa mga puno. Habang kasama naman ng mga ito ang dalawang kabataan na sumundo sa kanila. Ngunit ang hindi maintindihan ng asawa nitong si Dodong, nandoon din ang dalawa sa kanilang mga kapitbahay. Ilang araw pa lamang ang mga ito doon sa kanilang lugar. Ayon sa tinutuluyan ng mga ito, na kapitbahay nila ni Dodong, nagbabakasyon lamang ang mga ito dito sa kanilang lugar. Galing ang mga iyon doon sa bayan ng Singko, ang kabilang bayan ng Turko. Ngunit marami agad ang tumaas ang kilay sa pagdating ng dalawa. Nakikilala kasi ang bayan ng Singko na pinamumugaran ng mga halang ang kaluluwa at nandoon ang maraming mga masasamang gawain sa bayan na ito. Nagaganap ang maraming bintahan ng bato, mga patayan at iba't iba pang mga krimen. Kaya nagtataka ang grupo ng asawa nitong si Dodong kung bakit nandoon din ang dalawa. Nakikita pa naman nilang nagnising aso ang dalawa. Ilang sandali pa, bumaba na ang asawa nitong si Dodong na si Linda para iabot ang bayad doon sa dalawang matatanda. Panandali ang nag-uusap din muna sina Linda at ang medyo may katandaan na laki na siyang kaibigan ng kanyang asawang si Dodong. Pagkatapos, agad na nilang hinila ang dalawang mga baboy at isinakay doon sa kanilang sasakyan. Nakapagtataka din na hindi man lamang sila nahihirapan sa paghila doon sa dalawang baboy na iyon. Kusa kasing sumunod ang mga ito sa kanila. Nang papasakay na sana itong si Linda doon sa kanilang sasakyan, biglang humarang ang dalawang kalalakihan na bisita ng kapitbahay nila. Agad na binabastos ng mga ito ang ginang. Kaya sa inis na itulak ito ng babae papalayo. Hindi naman nagpumilit ang mga ito. Umatras at nakangisi lamang sa kanila. Inis na inis itong si Linda. Pati pa nga ang kapatid nitong lalaki, akmang lalabas sana ng sasakyan para sapakin ang lalaking iyon. Pinigilan na lamang ito ni Linda para wala ng gulo pa.
Ilang sandali, mabilis nang pinaalis doon ang kanilang sinasakyan. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, napapansin nila ni Linda na kakaiba ang mga pag-angil ng mga dalang baboy nila. At napapansin din ng mga ito na kakaiba ang titig ng mga ito sa kanila. Nakakaramdam ng pagkatakot itong si Linda. Hindi pangkaraniwan ang mga ikinikilos ng mga baboy na dala nila. Hanggang sa gitna ng kadiliman, may mga nakikita na ang mga ito na parang mayroong mga nilalang ang nagtatalunan doon sa kakahuyan at parang sumusunod na din sa kanila ang mga ito. Kinakabahan na itong si Linda habang sinabi agad sa kanyang kapatid ang mga nakikita. Sagot lamang ng kanyang kapatid na siyang nagmamaniho sa tricycle na iyon. Huwag mo nang pansinin ang mga iyan, Ate Linda. Mas lalo ka lamang na matatakot. Kailangan na natin na makalabas agad sa kakahuyan na ito. Kinakabahan na din kasi itong si Pupoy. May mga narinig na ito tungkol sa mga gumagalang aswang sa kanilang lugar. Ngunit wala naman siyang nakikita na ganong klaseng nilalang. Ngunit sa mga nangyayari ngayon, mukhang totoo nga ito. At ang isa pang iniisip nitong si Pupoy, kung ano ang mga ginagawa ng dalawang bisita ng kanilang kapitbahay doon sa gilid ng sapa. Masama talaga ang kutob at hinala nitong si Popoy. Ngunit biglang napatigil ito sa kanyang mga iniisip at biglang natapakan nito ang preno ng kanilang sinasakyan. Dahil may nasipat siyang mga katao ang nasa unahan. Nasinagan na kasi ito ng kanilang ilaw sa kanilang sinasakyan. Nakahambalang pa nga ang mga ito sa kanilang daraanan. Makailang beses na binusinahan niya ito. Ngunit hindi man lamang natitinag ang mga nilalang. Kaya inihinto na nitong si Pupoy ng tuluyan ang kanilang sinasakyan at pinatamaan ng ilaw ang mga taong nasa unahan. Dito na, kamuntikan ng mapasigaw ang mga ito. Nang makita na nila ng klaro ang mga hitsura doon sa mga nilalang, batid nilang hindi ordinaryong mga tao ang hitsura ng mga ito. Bukod sa napakapangit ng mga hitsura, kumikislap pa sa gitna ng kadiliman ang talas ng kanilang mga kuko at ngipin. Nilukuban na ng takot ang mga ito. Itong si Linda, hindi na talaga ito nakatiis, lalo na nang may kumalabog sa bubong ng kanilang sinasakyan. Napasigaw na ito ng tuluyan.
Pati ang dalawa nilang kasama. Agad rin na napapasigaw ang mga ito dahil ang dalawang baboy na nasa loob ng sasakyan agad na itong nagpalit ng anyo sa pagiging mga aswang at walang pagdadalawang isip na inaatake na sila ng mga ito. Habang ang kapatid nitong si Linda, nagawa pa nitong makuha ang isang tubo na nandoon sa kanilang sasakyan. Ngunit biglang sumulpot na din doon ang dalawang lalaki at agad na nakikilala ito ni Pupoy ang dalawang bisita ng kapitbahay nila. May dalang mga matatalas na bagay ang mga ito at pagkatapos napaigik na lamang itong si Pupoy nang mayroong tumarak sa kanyang katawan hanggang sa tuluyan na siyang bumagsak doon sa lupa. Napagapang itong si Pupoy. Ngunit talagang sa dami ng kanyang tama, lumalabo na ang kanyang paningin. Bago siya tuluyan na nawala ng malay, nakita niyang hinablot ng dalawang mga lalaki ang kanyang kapatid na si Linda. At bago pa ito pinatay, pinagsamantalahan muna ito ng dalawang buhong. Habang ang kanyang mga pinsan, tuluyang kinatay na ito ng mga aswang at hindi pa niya lubos na inaakala ang mga aswang ay ang pamilya ng kaibigan nitong si Dudong. Ang dalawang baboy na dala nila ay mga anak nito hanggang sa tuluyan na siyang nawalan ng ulirat sa mga kaganapan na iyon. Dahil maaga pa ang gabi, mayroon pang dumadaan doon sa lugar sa mga ganong oras. Biglang nagpulasan ang mga aswang at agad na naglaho doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Nagulantang naman ang mga mangangahoy doon sa kanilang nakita. At agad na ipinaalam nila ang mga iyon doon sa mga taong nakatira sa lugar. Habang abala naman sina Dudong, dumating na sa kanila ang balita. At kasama sina Lolo Baston at Roman, agad na pinuntahan nila ang mga pinangyarihan ng krimen. Nakasabayan pa nila ang ilan sa kanilang mga kapitbahay na may dalang mga ilaw na sulo at mga itak. Kumakabog na ang dibdib nitong si Dudong sa isip nito na sana hindi ang kanyang pamilya ang mga nabibiktima. Ngunit nang makarating na ang mga ito doon sa kakahuyan, kitang-kita niya ang kanyang sasakyan. Kaya napatakbo na itong si Dudong at nang makita ang bangkay ng kanyang asawa at bayaw, naglupasay na sa kakaiyak itong si Dudong. Ngunit ang mga tanod, dali-daling binitbit nila itong si Pupoy dahil nakita nilang humihinga pa ito.
Dito na din kumilos itong si Lolo Baston. Agad na pinakiusapan ang mga nandoon na ibaba na muna sa lupa ang sugatan na si Popoy dahil kaya niyang gamutin iyon. Sa isip kasi ng matanda, kung dadalhin pa nila iyon sa ospital, baka hindi na iyon makakaabot pang buhay. Nakita nitong si Lolo Baston na maraming natamong sugat itong si Popoy. Ang ilan naman sa mga kapitbahay nila ni Dudong, nabalitaan nila ang kakayahan nitong si Lolo Baston, kaya tumalima ang mga ito sa utos ng matanda. Dito na mabilis na nag-uusal ng mga orasyon ang matandang si Lolo Baston. May kinuha din itong dalawang batong kulay itim na mga lagit at idinampi ito ng matanda doon sa mga sugat nitong si Popoy. Habang nagpapatuloy sa pag-uusal ng mga orasyon. Ang mga tanod naman, binitbit na din nila ang mga kawa-awang mga nabiktima ng mga aswang na mga pinsan nitong si Dudong. Warat ang katawan at nawawala ang mga lamang loob ng mga ito. May mga kagat din ang mga ito sa kanilang mga liig. Habang itong si Dudong, parang sasabog na ang dibdib nito dahil sa sobrang sakit na naramdaman. Bukas na ang kanyang kaarawan at ito pa ang nangyayari sa kanyang asawa. Ang apo ni Lolo Baston na si Roman. Hindi na nito malaman pa ang dapat na gagawin kung paano pakalmahin ang kanyang kaibigan. Ramdam niya kung gaano kasakit na mawalan ng mahal sa buhay at sa ganitong pagkakataon pa. Ang asawa nitong si Linda, may mga palatandaan na ginahasa pa ito bago tuluyang pinatay. Lumipas ang ilang mga sandali, may mga pulis na ang dumating doon sa lugar. Habang ang mga taong nandoon, hindi makapaniwala ang mga ito at gulat na gulat sa ginawa ni Lolo Baston. Nagawa kasi nitong sagipin ang buhay nitong si Popoy. Ngunit ang bilin nitong si Lolo Baston, huwag ilayo sa kanya itong si Popoy. Doon na nila ito dadalhin sa bahay nila ni Dudong. Sa tingin kasi ng matanda, alam at kilala ni Popoy ang mga salarin. Maaaring masasabi nito kung sino-sino ang mga ito sa oras na bumalik na ang malay nitong si Popoy. Gusto kasi sana ng mga pulis na sila na ang magdadala kay Popoy. Dadalhin nila doon sa ospital at babantayan na lamang nila. Ngunit pakiramdam nila ni Roman, hindi ligtas si Popoy sa kamay ng mga pulis. Mga aswang ang umaatake sa mga ito at maaaring makagawa agad ang mga ito ng paraan para tuluyang mapatay itong si Popoy. Alam nitong si Lolo Baston at Roman na mga aswang ang mga salarin. Ngunit ang katanungan ngayon sa kanilang isipan kung sino ang mga ito at kung saan nanggagaling.
Nagtanong-tanong itong si Roman doon sa mga kapitbahay nila ni Dudong. Ngunit walang maibigay na mga pangalan ang mga ito, kahit na mga pinaghinalaan lamang ay wala. Nang makabalik na ang mga ito doon sa bahay nila ni Dudong, parang dinurog ang puso ng matandang si Lolo Baston at itong si Roman nang makitang nag-iyakan na ang mga anak nila ni Linda at Dudong. Pati itong si Dudong, iyak ito ng iyak, habang itong si Pupoy, nakahiga ito doon sa isang kwarto. Nilapatan na din ni Lolo Baston ng mga malalakas na gamot ang mga sugat na natamo nitong si Pupoy. Ang sugat na natamo nitong si Pupoy ay hindi galing sa mga kalmot o kagat ng mga aswang. Galing ito sa mga matatalas na bagay na maaring isinaksak sa kanyang katawan. Palaisipan sa kanila kung sino talaga ang mga salarin. Ngunit hawak nila itong si Pupoy. Hihintayin na lamang nila na tuluyan na itong magising. Hindi talaga pumayag ang mga ito na madala ng mga pulis. Samantalang ang ama nitong si Pupoy na si Manong Alfonso, doon na din sa bahay nila ni Dudong nakaantabay ang matanda para bantayan ang anak at ang bangkay ni Linda na nakaburo na nandoon sa may sala. Matiwasay naman ang gabing iyon, ngunit kinaumagahan, kapansin-pansin ang pag-aligid doon ng dalawang kalalakihan na bisita ng kanilang kapitbahay. Tanong ng tanong ito tungkol sa mga nangyayari at tungkol sa kalagayan nitong si Pupoy. Kaya nagdududa agad itong si Lolo Baston sa ikinikilos ng mga ito. Kaya minarka niya ng mga orasyon ang dalawa. Kinahaponan, nang tuluyan ng magising itong si Pupoy, nasabi na nito kung sino ang mga salarin, kung sino ang mga umaatake sa kanila. Malinaw na nakikita ni Pupoy ang lahat-lahat at nakikilala niya ang pumatay kay Linda at sa dalawa pa nilang mga pinsan ay walang iba kundi ang pamilya ni Manong Bino. At isinalaysay din itong si Pupoy na mga aswang ang pamilya nito at kasama din sa mga gumagawa ng kasamaan ang dalawang bisita ng kapitbahay nila. Sa galit nitong si Dudong, agad na kinuha nito ang itak at nagtatakbo na ito palabas. Papunta ito doon sa kanilang kapitbahay. Ngunit wala nang naabutan pa itong si Dudong. Ayon kay Manang Purita na kanina pa nakakaalis ang dalawang bisita niya. Pinapahinahon nila itong si Dudong. Kinausap na din ito ni Lolo Baston. Tanong ng matanda.
Dodong, hindi natin maipaghiganti ang kamatayan ng asawa mo sa ganyan na pamamaraan. Baka mapahamak ka lamang. Alam ko din na hindi mo kakayanin na labanan ang pamilya ng mga aswang na iyon. Hayaan mong ako na ang gagawa sa mga bagay na ito. Sabihin mo sa akin ang kanilang tinitirhan. Nanginginig ang katawan nitong si Dodong dahil sa naramdamang galit. Pagkatapos sinabi ang kinaroroonan ng tirahan nila ni Manong Bino. Wikang muli nitong si Lolo Baston kay Roman. Roman, bantayan mo si Pupoy. Baka tuluyan siyang tudasin ng mga aswang. Ngayon na ngayon din, pupuntahan ko ang kanilang tirahan. Wala akong ititirang buhay sa angkan ng mga demonyong ito.